Hi, mga palangga. Kumusta na po kayo? Grabe po yung kaba ko ngayon, mga palangga, kasi itong cellphone ko na gamit ko, naiwan ko. Siguro almost 1 hour siguro nandoon yung cellphone ko na ito. Kaya nalaman ko lang, mga palangga, nasa bahay na ako. Kasi nga, ano, tinatawagan daw ako ng amo ko, hindi ko raw masagot. Sabi ko, "Di nagre-ring," sabi ko ganun. Di, nung tinignan ko sa bag ko, my gosh, yung cellphone ko wala. Naalala ko pala, mga palangga, nag-ano ako, nag-car wash ako ng sasakyan ng amo ko. Tapos, sa dami kasi sasakyan kinakarwasan, ano, matagal ako doon sa loob. So, nag-ano ako, naggamit ako ng phone ko kasi nga may, ano, wifi free naman doon. Oo, wifi free naman doon. Tapos, dito kasi, wifi free doon. Tapos, nung sumakit kasi yung medyo sumakit yung ulo ko, sa kaka-use siguro ng cellphone madalas. Nilapag ko yung cellphone ko sa couch, inupuan ko. Paglapag ko, nagnap lang ako konti kasi nga ang tagal ng sasakyan. After 30 minutes, mga palangga, tinawag na ako ng, ano, naglinis ng sasakyan ng amo ko. Kasi tapos na raw. Tapos na raw linisan yung sasakyan. Tapos, hindi ko naalala, yung cellphone ko pala, nilapag ko sa may kabilang couch. Dinampot ko yung bag ko. Umalis agad ako kasi tapos na yung sasakyan eh. <laughs> Tapos, naggawa na ako, alam, pumunta na ako ng university, naghatid sa alaga ko. Nung ano, nung nasa ano ako, nasa bahay na, tinawagan daw ako ng amo ko. Sabi ko, hindi ko narinig. Nung ko nalaman pala na wala pala ang cellphone ko. Alam mo ba, dali-dali po akong umalis. Takbo ako, sabi ko, takbo agad ako sa labas. Sabi ko lang sa matanda, "Mama, babalik ako doon sa ano, sa pinakarwasan ko ng sasakyan." "Bakit?" "Naiwan ko yung cellphone ko." Parurot agad ako ng ano, mga sasakyan pa lang. Kasi nga, takot nga ako eh. Takot ako, sabi ko, "Patay. Paano pa ako? Nandoon lahat yung mga contact ko. Paano kaya ito?"
Alam mo mga palangga, dumating ako doon, andoon yung cellphone ko, wala talagang kumuha. Sa totoo lang, walang kumuha ng cellphone ko. Sabi ko, hala. Sabi ko ganun. Tapos, ano, tapos samantala, ang dami-daming pumapasok doon na ano, hinihintayan ko kasi nga nagpapa-car wash yung mga iba doon. Oo. Pati mga babae kasi doon kami naghihintay sa loob. Mga babae kasi yung hinihintay. May pumapasok din mga lalaki doon kasi may mga kasamang asawa doon naghihintay sila. Hala mga palangga, nandun cellphone ko. Sabi ko, hala, paano kaya kung sa Pilipinas kaya ito, no? Hindi naman sa pag-ano ng bansa natin, ano? Di ba? Hindi naman natin yun, hindi naman natin pinapahiya. Sinasabi ko lang kasi nga, marami na rin naka-experience ng gano'n nangyari sa akin. Sabi ko gano'n. Paano kaya kung sa Pilipinas ito? Siyempre, pag-iinteresan ito, kahit Samsung lang ito, eh. Samsung A23 ito, mahal na rin ito. Tapos, nandoon mga palangga, nandoon talaga. Oo. Walang kumuha ng cellphone nandoon. At aside sa akin, marami na naka-experience lang dito sa Abu Dhabi na naiiwan yung mga gamit. Tapos pag binabalikan nila, nandoon talaga. Nandoon talaga. Sabi ko pa. <laughs> Di ba? Oh, ganun dito ka ano yung mga tao. Oo, na pagdating sa mga gamit nakita nila, hindi basta-basta nila kukunin. Experience ko yun ah. Experience ko na yun sa cellphone ko. Dapat hindi ako ngayon makakapag-vlog. Nakapag-vlog tuloy ako kasi nga parang ito yung <laughs> second life ng cellphone ko. <laughs> Thank you mga palangga and happy heart. Salamat sa inyong lahat sa panonood at mag-ingat kayong lahat dyan, lalo-lalo na sa family ko dyan sa Davao, Mindanao, dyan sa Cavite, mga pamilya ko dyan po. Mag-ingat po kayong lahat. Dito po sa amin is bad weather po ngayon sa amin dito kasi nga ulan, grabing ulan, tapos baha, may baha din dito ah. Pero hindi kagaya dyan sa atin. Dinadaanan ko nga ngayon may mga tubig pa eh. Oo, dito kasi mayamang country ito kaya madali agad maano, madali agad mabigyan ng tulong. Kaya sinisipsip agad yung mga tubig <laughs> dito. Oo. Thank you mga palangga and have a good day. Mag-ingat po tayong lahat. Momo chup chup.